Itong kakatil, 1K.
1K yan. Alps 1 natin, etong tatlo. Para Yan.
Pati ito, 1K ito.
Girl.
Tapos yung mga Alps 1 natin magkano?
Tapos, Alps 1 natin, 300.
300 itong white.
Ito, tsaka to,
300 ang isa.
250 naman dito sa ano, Irie.
Eye-ring. Mas mura eye-ring ngayon, no? 250 lang.
Kosyamo.
Siamo.
Oh, Kosyamo. 4,000.
Pares na rin to.
Pare. Ready to breed lahat eh.
4,000.
Oh, ito.
Brahma.
Brahma, 4,000 din.
Sa Brahma, 4,000.
Ready to breed.
Lahat yung mga breeder na.
Oh, Golden Sebright. Ah, silver. Silver Sebright.
Silver,
3,500.
3.5. Silver Sebright, 3.5.
Ah, Sebright.
May inakay, oh. Magkano itong inakay?
Daan, dalawa.
100 dalawa. Ayan, oh. Inakay, nakalapate. Daming kalapate dito sa Malabon mga boss. Ayan, oh. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, May 10. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ako, pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop. Okay, time check, 7:34. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ang araw ng tiyanggi dito, Sabado at Linggo mga boss. Dito yan sa Gasak, Hulong Duhat, Malabon. May mga nagtatanong rin kasi, pagkagaling kayo monumento, pwede kayo sumakay ng jeep. Biyaheng Gasak, dito yon. Tabi lang siya ng court. Ayan, marami ng tao. Kaya lang ang tiyanggi dito mga boss hanggang alas 10 lang. Nag-uwi na sila kasi mainit eh. Dati kasi sa court, maabot lang alas 12. May harang ata dito. Ikot tayo, may harang eh. May alambre.
Marami dito mga boss, mga nagtitinda ng ibon. Ibon tsaka kalapate. Mga aso po sa konti lang eh. Andito si Boss Marvin, oh. Boss Marvin, good morning. Wala ka last week ah.
Oo, eh.
Ito meron siya mga cochin ball.
Cochin ball, Kosyam.
Magkano pares ito?
3.5 motel.
3.5.
Oh, motel.
Motel.
Motel. Motel. Ready to breed.
Ready to breed na to. 3.5. Ganda oh. Ito naman Boss Marvin.
Kosyamo.
Shamo.
Oh, Kosyamo. 4,000.
Pares na rin to.
Pare. Ready to breed lahat eh.
4,000.
Oh, ito.
Brahma.
Brahma, 4,000 din.
Sa Brahma 4,000.
Ready to breed.
Lahat yung mga breeder na.
Oh, to, Golden Sebright. Ah, silver. Silver Sebright.
Silver
3.5.
3.5. Silver Sebright 3.5.
Ah, Sebright. Ito yung Brahma. Yang.
Yung Brahma 2.5 lang.
2.5. Ito 4,000.
4,000 naman dito. Ito yung babae, yung itim.
Ah. Ito bulik na Kosyamo, 4,000.
Shamo rin 4,000.
Oh. 4,000.
Bulik
Oh. Cornish white, 4,000.
Cornish White 4,000.
Oh. Golden Sebright, 3.5.
3.5 Golden Sebright. Ayan, ganda oh.
Ito white saka fawn, 3.5 pare.
3.5 ang pares ito.
Meron tayo Dongtao, 2.5.
Ah, Dongtao ito. Magkano boss?
2.5.
2.5. Dongtao.
Dan Palo,
Danpalo.
4,000 isa.
4K ang isang piraso.
Dalawang lalaki, isang babae.
Ito naman
Ito, violet, 500 pare.
500 pares na. Wala kang aso ngayon boss?
Puro ano lang eh, mga kalapate lang eh.
Kalapate.
Mga off-color saka classic oriental print.
Ano pinakamura dyan boss?
Ito, 2,000 prayo na. Ah, ano, kasama anak.
2,000.
One pair kasama anak.
Tama, 2,000. Itong tatlong to, 2,000. Anak nila yung isa.
Oo, anak nila. Sa pamilya. Tapos mga off-color, 1,000 isa.
Ito, off color.
Oh, 1,000.
1K ang isa.
Yan. White bar, opal.
Rubella, saddle,
Meron kang Budapest ah.
lalaki. Okay.
2,000, nag-iisa lang ngayon no.
Lalaki.
Late ang toka eh no. Ito,
Yan, 1.5 yan.
isang piraso.
Dalawa.
Ah, dalawa na, 1.5 ito. Itong nasa kaliwa. Itong nasa baba,
Ito, 2K. Saddle sa Carubella.
dalawa na, 2K.
Ah,
Bali, ito lang yung mga dala ni Boss Marvin ngayon. Kung may nagustuhan kayo, pwede kayo mag-message sa kanya.
Message po sa Facebook or sa cellphone 0968-298-5744.
Tapos yung Facebook page ko, pakita natin, boss.
Libram Par.
Ito naman yung Facebook niya. Hanapin nyo na lang mga boss. Maraming salamat, boss.
Salamat po. Salamat. Good morning. Good morning.
Boss, good morning.
Good morning, good morning.
Ikaw na yung nagtitricks ngayon, boss.
Ayan. <laughs>
Ah, nandito yung bata.
Ayun.
Oh, may manok ang dala. Ayaw mo na ng ano, lovebirds. Yan naman tuturuan mo ng tricks. <laughs>
Pang adobo daw, tricks.
Boss, kanina ito mga handfeed.
Akin.
Tignan natin ha. Paano ba to?
Sige, kahit ikot-ikot mo yan.
Magkano ba handfeed natin, boss? May mga naghahanap kasi.
1K.
Itong kakatil, 1K.
1K yan. Alps 1 natin, etong tatlo. Para yan.
Pati ito, 1K ito.
Girl.
Tapos yung mga Alps 1 natin, magkano?
Tapos, Alps 1 natin, 300.
300 itong white.
Ito, tsaka to,
300 ang isa.
250 naman dito sa, ano, Irie.
Eye-ring. Mas mura eye-ring ngayon, no? 250 lang. Pakita nga tayo ng isa. Ayan, mas malaki ang ano, no? Alps 1.
Mas malaki ang Alps 1, comparison. Kahit malaki pa yan.
Ito 250 lang to.
250 lang.
Ano pa dala mo, boss?
Ito lang.
Diyan binibenta yan.
Oh, 5K naman to.
Magkano?
5K.
Marunong na kasi.
Marunong na. Tsaka napalipad ko na to sa ano, Dampalit.
Ah, bumabalik, pre-flight, no?
Bumabalik. Oh.
5K ito mga boss. Anong kulay yan?
Normal.
Normal lang.
Ito yung si ano, tingnan mo, naglalaro na naman.
Baka busog pa yan, no?
Busog pa.
Pagka busog, ano eh, ayaw sumunod.
Ito siya. Oh.
Yan lang mga dala mo, puro handfeed.
Ito bro.
Anong pangalan mo ulit, boss?
Jetro.
Jetro. Ayan, sa mga gustong bumili, no? Mga viewers natin.
Kay Jetro lang.
Paano kanila makakontakt?
Yung sa dati kong ano, sa dating Beagle.
Banggitin mo na lang ulit yung number mo.
Wait lang. Wait lang ah. <laughs>
Sige lang.
09 919 30 9832.
Yan, text nyo na lang mga boss.
Magkano kaya kuya?
Thank you, Jetro ah.
Okay, thank you, thank you.
Lagyan lang ng patse eh.
Boss, good morning.
Morning po, boss.
Ano to mga kakatil mo, pares na yan?
Ito boss, pares. Itong dalawang cinnamon.
Itong dilaw.
Itong dalawang cinnamon.
Ah, itong cinnamon, pares na yan.
Follow yan, boss. Back to back follow.
Back to back follow. Magkano?
2.5 po, boss.
2.5.
Opo.
Tapos sa dalawa naman,
Ito po, boss. 2.5 din po.
2.5 dalawa.
Lamang sa
Ito, maganda tong isa.
Ito, boss. 2.2. Pares, proven.
Saddleback ba to?
Oo, boss. Proven po yan. Tapos ito clear.
Ganda oh. 2.2 lang ang pares. Ito naman,
Ito, boss. Back to back follow. 2.5.
2.5 back to back follow. Proven na rin to.
Hindi po.
Hindi pa.
Basal.
Ah, basal. Ayan, maganda to, basal.
Opo.
Ito naman,
Ito, boss. 700.
700. Ayan, mura to ah. Ayan, sa mga naghahanap ng hand feed na kakatil, 700. Anong kulay ito? Normal lang ba to?
Normal lang po yan eh.
Normal lang. Ayan lang dala mo, no?
Ito pong isa.
Ganun din.
900.
Ah, mas mahal to.
Emerald po yan.
Emerald 900.
900 na lang po.
Anong pangalan ni boss?
Aldrianario, boss. PM na lang po sa Valenzuela, boss.
Taga saan ka? Ah, taga Valenzuela.
Pulo lang, pulo.
Pulo lang, malapit lang sa amin, no? O, paano ka nila makakontakt?
Ayun, boss. 09554961304. O kaya po, chat na lang ako sa Facebook. Aldrianario.
Okay mga boss, hanapin nyo na lang.
Thank you, boss.
Thank you. Meron din palang ano dito, super worm. Boss, magkano isa?
Tatlo dos po.
Tatlo dos, mura. Sa iba, piso eh, no? Ayan mga boss, oh, meron dito, super worm, tatlo dos. May inakay, oh. Magkano itong inakay?
Daan dalawa.
100 dalawa. Ayan, oh. Inakay, nakalapate. Daming kalapate dito sa Malabon mga boss. Ayan, oh. Dito pa yung iba, oh. Puro kalapate. Ito yung tropa nating mahilig sa kalapate. Nakakuha ka na?
Sarama, oh.
Nakakuha ka na?
BBC.
O magkano daw yan?
Nako ko 80.
80.
Lakyan ako.
Panalo. BBC 2025. Sa itong Serama, magkano?
Oo. 25.
Pares na.
Pare,
2.5 binibenta. Serama. Ganda na ito. Panalo yung nakuha mo, 80 lang.
80.
Barako.
Babae.
Ah, babae.
Salpak lang yata ito. No, salpak lang.
Panalo, may singsing pa, oh, BBC.
Cavite. Ang Cavite, oh.
Nakabiti nga. Boss John John pala to eh. Morning. Puro kalapati na dito. Ayan no, dami. Ito pa oh.
Open ba, Weng?
May ano pala dito. Sir, binibenta niya po? Ilang taon na yan pag nyo?
Pag 1.5.
1.5. Yung isa,
Ito, 1.5 din parehas.
pareho lang. French Bulldog, no?
French.
Magkano tong French?
Ito, kahit 8, bibigay ko.
8,000. Ano ba to, babae?
Bae.
8,000 binibigay niya.
Siya.
Eh dito naman sa pag.
Ito, kahit na 7, bigay ko.
Babae rin.
Bae.
Nag-anak na yan.
Never been touched, never been kissed, but totally damaged.
Yun. <laughs>
<laughs> Hindi, nanganak na.
Hanggang 7.
Hanggang 7 to, sir.
Yan, baka gusto nyo mag-breed ng ano pag tsaka French Bulldog. Mura lang binibenta ni sir. Anong pangalan niya, sir?
Joel.
Sir Joel, taga saan ka?
Sa Tondo.
Taga Tondo. Ayan. Kontakin nyo na lang si sir. May number po ba kayo?
0946-5531-592.
Ayan. Thank you, Sir Joel, ha. Mura to. Dito naman sa kabila may mga pusa.
Pusa, boss.
Anong pusa naman yung dala mo?
Persian.
Yung apat na yan.
Opo.
Persian yan.
Itong mga cream, 4-5 na lang, boss. Isa itong puti, 3-5.
Eto. Ito pinakamura. Yung puti 3.5.
Opo, yung puti, 4 months.
Ito 4.5. Ito naman malaki.
Ito po, di ko po alam to sa tito ko po ito, eh, dala niya. Di po binibenta.
Hindi binebenta. May number ka ba? Paano ka lang makakontakt?
Facebook, John Marcos Blanco po.
Anong Facebook?
John Marcos Blanco.
Yun. O kaya pasyala lang dito, no? Tuwing Sabado.
Opo. Tuwing Sabado lang kami, boss.
Dubia cockroach. Pinakamura piso. Depende sa laki. Ayun yung presyo. May 2, 5, 10. Ito naman sa kabila, may liit. Dito ate magkano? Ah, ito yung piso. Tapos dito naman sa Super Worm, 80 pieces, 50 pesos.
Super warm. Meron din silang kusot. Yan para sa mga ibon. May hamster din, oh. Ate, magkano sa hamster? Magkano? 100. 100 ang isa mga boss. Hamster. Beta, meron din dito mga boss. Ayan, oh.
Asan? Babae, lalaki? Ito to? Okay.
Boss, anong isda yan?
Gapi!
Gapi, magkano isa?
35.
35?
Opo.
Magkano ang isa?
250.
250 ang isa. Eh, ito naman mga itim, nasa dulo.
Hammerhead, 50.
Hammerhead. Parang pating, 50 isa.
Ayan, balloon molly.
Ito mabenta kuya, no, gapi.
Oo.
Eh sa beta kuya,
Beta, ayan. 120 lang sa akin yan, sir.
120 ang isa. Anong pagong to kuya?
Malayan turtle, Malayan.
Malayan turtle. Magkano to?
350.
350. Lumalaki pa to.
Ganyan lang yan.
Ah, maliit lang. Yan mga boss, oh. Pagong. 350. Dito naman tayo sa Latagan. Silipin natin ang mga paninda dito.
Ano yan? Ganito ang style niyang green green.
May ano, goldfish. Kuya, magkano goldfish?
Wala, may may-ari na po eh. 300.
At ito?
Ay, dyan. Ito, goldfish. Tsaka ito.
100.
Oo, 100. Ano yan?
100.
14 na piraso.
14. Yung maliliit ah.
Pag lumaki, ganito lang siya. Pag lumaki.
Puro goldfish ang paninda niya kuya.
Oo, goldfish, oh. Ito, mga fighting.
Pag lumaki, ganito na siya. Ito magkano?
Oo, 100 lang yan.
100, dalawa na. Yung malaki.
Oo, dalawa.
Goldfish hindi mahirap alagaan, no?
Hindi, kailangan din ang oxygen. Tapos kailangan, hindi pwedeng palitan-palitan ng tubig. Tapos hindi pwedeng tambak ang pagkain. Automatic patay.
Hindi pwede palitan ng tubig?
Hindi, ibig sabihin nga, kailangan may filter ka na yung overhead na umiikot.
Oh, meron nga.
Oh, yun. Ang papalitan mo na yung bulak.
Tuwing Sabado ka ba dito?
Hindi, madalang ako rito. Biyernes ako kahapon, Bocaue.
Ano, sa Bocaue ka?
Oh, may kuha nga akong picture doon.
<laughs>
Ubus nga yung ganyan ko.
Nagba-vlog ka, kuya?
Hindi kita nakita doon. Opo.
Andun ako.
Nagba-vlog ka?
Ito, pakita ko sa'yo.
Anong ano niya, kuya? Anong channel?
Peter Paul po.
Ha?
Hindi mo ako nakita ron sa pag-akyat, di ba pag ganon, kanan.
Eh baka tanghali ka na, maaga ako doon eh.
Hindi, maaga ako. Aga-aga ko eh.
Sa Facebook?
Sa YouTube po.
YouTube? Anong pangalan?
Peter Paul Cadiente po.
Peter?
Peter Paul. Bigyan kita sticker.
Sige, para
Bibili niyo yan, Nay?
hindi, anin ko.
Nagbablog ka.
Titingnan ko lang.
Oo.
Eh, bala ko nga kasi marami kami aquarium.
Maraming?
Aquarium.
Ah, aquarium. Sayang naman yung aquarium nyo kung hindi magagamit, di ba?
Kaya, hindi, marami ring isda.
Kahapon, no?
Ah, andun pala si Kuya kahapon sa ano.
Ano? Bocaue, oh. Yung nagtitinda ng mga palakol.
Nasa Bocaue rin pala siya.
Peter,
Oo, hindi ako sumasablay doon.
Sige po ah, thank you. Ah, ikot pa tayo. Ah, to ukay-ukay ba to? Ganda na ito. Dry fit. Tingin tayo. Sa kabila. Ito mga short. Stop toys. Magkano lugaw nyo? 15. Ano yung mga laman nyo? May itlog pa.
So, pwede pa yung lalagyan pang lagyan ng suka.
Lumpia, mayroong bagong luto. Sige, isa rin lumpia. Ayun tayo ng lugaw. Dito na lang tayo. 15 sa lugaw. Dito sa lumpia.
15 din.
Pati yung itlog. Ah, 18 dito sa itlog. Tikman natin ang lugaw dito. Lagyan niyo po.
Mukha nga eh. Ayan, kain tayo mga boss. Wala tayong nakita mga tuta dito sa Hulong Duhat mga boss. Meron mga aspin. Sarap yung lugaw dito. So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Hulong Duhat Malabon. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Kaya lang konti yung na-vlog natin ngayon. Wala gaano nagtinda ng mga aso, no? Kaya saglit lang tong vlog natin. Bawi na lang ako next week. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.